Ang tatlong Hebreo na naging tapat sa Panginoong Diyos. Ito ang tatalakayin natin sa video na ito, ang kasaysayan ng tatlong Hebreo na nagpakita ng natatanging katapatan sa Panginoong Diyos. Bago natin ipagpatuloy ang pagtalakay at panonood, maanong huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-update sa mga bagong upload na videos. Sa panahon ng paghahari ni Nabucodonosor sa Babylonia, ipinag-utos niya na magpagawa ng rebultong ginto na ang sukat ay 27 metro ang taas at may 3 metro naman ang lapad. Ipinatayo niya ito sa kapatagan ng Dura sa lalawigan ng Babylonia. Nang matapos nang magawa ang nasabing rebulto, ipinatawag niya ang mga pinuno ng mga rehiyon, mga pinuno ng mga hukbo, mga gobernador ng mga lalawigan, mga tagapayo, mga ingat-yaman, mga hukom, mga mahistrado at iba pang mga pinuno ng kaharian, para sa pagtatalaga sa nasabing rebulto. Nang nasa harap na sila ng rebulto, malakas na ipinahayag ng tagapagbalita. Iniuutos sa lahat ng tao, mula sa lahat ng bansa at wika, na lumuhad at sumamba sa rebultong ipinagawa ni Haring si Nabucodonosor. Sa sandaling marinig ang tunog ng tambuli, plauta, lira, sitar, alpa, at iba pang instrumento. Sino mang hindi sumunod sa utos na ito ay ihahagis agad sa naglalagablab na pugon. Sa pagkakataong ito ay nagkaroon ng matinding takot ang mga tao na kapag hindi sila sumunod sa utos na ito ng hari ay baka mapahamak sila at ang kanilang buong pamilya. Kaya nang marinig nga ng mga tao ang tunog ng mga instrumento, dahil sa takot, agad silang lumuhad at sumamba sa rebultong ginto na ipinagawa ni Haring Nabucodonosor. Ngunit, mayroong tatlong lalaki ang nakita na hindi sumunod sa ipinag-utos ng hari, ito ay ang tatlong Hebreo. Sinamantala ito ng ilang mga mamamayan ng Babylonia upang paratangan ang mga Hudyo. Sinabi nila kay Haring Nabucodonosor, "Mabuhay ang mahal na hari, iniutos po ninyo na lumuhad at sumamba sa inyong rebultong ginto ang sinumang makarinig sa tugtog ng mga instrumento, at sinumang hindi sumunod ay ihahagis sa naglalagablab na pugon."
Hindi po sumusunod sa utos ninyo sina Shadrach, Meshach, at Abednego, ang mga Judeong inilagay ninyo bilang mga tagapamahala sa Babylonia. Hindi po sila naglilingkod sa inyong Diyos ni sumasamba sa ipinagawa ninyong rebultong ginto. Nagalit si Haring Nabucodonosor nang marinig ang ibinalitang ito sa kanya, kaya ipinatawag niya ang tatlong lalaki. Nang makarating na ang tatlong Hebreo sa harap ng haring si Nabucodonosor ay pag-alit niyang sinabi, Shadrach, Meshach, at Abednego, totoo bang hindi kayo naglilingkod sa aking mga Diyos ni sumasamba sa rebultong ginto na aking ipinagawa? Alam ninyo ang batas at tuntunin, hindi ba? Iniuutos ko sa inyong lumuhod kayo at sumamba sa ipinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Alam ninyo ang mangyayari sa inyo kung hindi kayo sumunod. Ipahahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Sa palagay ba ninyo'y may Diyos na makakapagligtas sa inyo mula sa aking kapangyarihan? Nagsalita ang tatlong Hebreo sa hari, sinabi nina Shadrach, Meshach, at Abednego, Mahal na Haring Nabucodonosor, wala po kaming masasabi sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin po ninyo kung yan ang gusto ninyo, ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa naglalagablab na pugon at mula po sa inyong kapangyarihan. Kung hindi man niya kami iligtas, hindi pa rin kami maglilingkod sa inyong mga Diyos ni sasamba sa rebultong ginto na ipinagawa ninyo. Makikita dito ang matinding katapatan ng tatlo sa Panginoong Diyos, na kahit sa bingit na ng kamatayan ay hindi pa din sila sumunod sa ipinag-uutos ng hari na sumamba sa harap ng rebultong ginto. Nang marinig ng hari ang isinagot ng tatlo, hindi ito nagustuhan ng hari. Namula ang mukha ni Haring Nabucodonosor, kaya sa tindi ng galit kina Shadrach, Meshach, at Abednego, iniutos niyang painitin pa ng 7 ulit ang pugon. Inutusan din niya ang ilan sa mga pinakamalakas niyang kawal na gapyusan sina Shadrach, Meshach, at Abednego at ihagis sa naglalagablab na pugon. Ginapos nga sila nang hindi na inalis ang damit, ang panloob at panlabas, turbante, at iba pang nakasuot sa kanila. Pagkatapos na sila ay magapos, inihagis sila sa naglalagablab na apoy. Dahil sa mahigpit ang utos ng hari na patindihin ang init ng pugon, lumabas ang apoy kaya nasunog at namatay ang mga kawal na nagdala kina Shadrach, Meshach, at Abednego. Samantala, nakagapos pa rin na bumagsak sa naglalagablab na apoy ang tatlong Hebreo. Nagtaka at biglang napatindig si Haring Nabucodonosor sa kanyang nakita kaya itinanong niya sa kanyang mga tagapayo.
Hindi ba't tatlo lamang ang inihagis sa apoy? Opo, kamahalan, sagot nila. Bakit apat ang nakikita kong walang gapos at naglalakad sa gitna ng apoy nang hindi nasusunog, at ang tingin ko sa ikaapat ay parang anak ng mga Diyos? Lumapit si Haring Nabucodonosor sa may bunganga ng pugon. Sinabi niya, lumabas kayo riyan at halika kayo rito, Shadrach, Meshach at Abednego, mga lingkod ng kataas-taasang Diyos. Lumabas nga silang tatlo mula sa pugon at lumapit sa kanila ang lahat ng mga pinuno ng kaharian. Tiningnan silang mabuti ng mga ito ngunit wala man lamang nakitang bakas ng apoy sa katawan ng tatlo. Hindi nasunog ni bahagyaman ang kanilang buhok at ang kanilang kasuotan, hindi rin sila nag-amoy usok. Dahil dito, sinabi ng hari, purihin ang Diyos nina Shadrach, Meshach at Abednego. Isinugo niya ang kanyang anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito na ganap na sumampalataya sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Kaya, ipinag-uutos ko, sinuman mula sa alinmang lahi, bansa o wika na magsasalita laban sa Diyos nina Shadrach, Meshach at Abednego ay papatayin at ang kanilang bahay ay wawasakin. Walang ibang Diyos na makakapagligtas sa tao, tulad ng ginawa ng kanilang Diyos. At sina Shadrach, Meshach at Abednego ay itinaas niya sa tungkulin sa lalawigan ng Babilonia. Anong aral ang matututunan natin sa tatlong Hebreo? Ang kanilang paninindigan na hindi sumuway sa utos ng Panginoong Diyos at katapatan nila sa Kanya. Kahit sa bingit ng kamatayan ay nakahanda silang sumunod at namalagi ang kanilang banal na takot sa Diyos. Ganito din ang ginawa ng mga apostol ni Kristo gaya ng nakasulat sa Gawa Kapitulo 5 versikulo 29. Sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, sa Diyos kami dapat sumunod, at hindi sa tao.